Hindi po siya namiyak.
Nasasaktan nga, oh.
Oo. Diyan na si Pao.
Diba? Ano yan, yan.
Ay, dyan na. Very good siya kamo.
Nasasaktan siya, oh. Pag-angat ng daddy niya, lumagot, oh, yun, hinahawakan niya, oh. Malamang, baka dito, dito. Baka di mo alam.
Oo, kaya nga po eh. Kaya nga po eh.
Baka di mo alam kung saan tumunog.
Parang dito po or dito eh. Dito yung tinuturo niya eh. Pero dito ko po siya hinawakan.
Ay, syempre, baka tayo mahahatak. Baka dito.
Yung tinuturo niya dito po, opo.
Relax lang, be, ah. Saan na masakit, be, dito? Dito masakit? Ilang araw na itong nangyayari ito, be?
Kagabi lang po.
Kagabi.
Nasaan yung lima to?
Eh, hindi, wala pa yun. Yung sample lang.
Ay, yung sample lang to. Bigay pa lang to.
Wala na, be. Ako na yun, ano. Baby oil lang, baby oil lang. Baby oil lang.
Kanan lang, kanan lang. No.
Bubuksan.
Okay na, be. Okay na, be. Wala na.
Galing na.
Okay na, be.
Kanan lang po natin. Galing ka na ha.
Okay na. Oh. Wala na yan. Okay na. Sige. Buhatin mo na, pre. Ingatan nyo, ingatan nyo yung pagbubuhat sa bata kasi malambot pa yung mga joint niyan.
Oo nga po eh.
Pagka ano, huwag nyo gaganunin kasi possible na ma-dislocate yung mga ano nila.
Oo, dapat ganito talaga
Dito mo.
Sa kilikili po ano.
Oo, sa kilikili, huwag sa kamay. Kasi pagka na lumagutok na yung dito niyan, yung pag nakita mo sa x-ray yung mga buto ng bata, nakalutang pa yung mga cartilage. Pag nakita mo. Kaya nagre-rebuild pa yun. Tumitigas pa yun sila habang ano. Pag bata pa kasi, pag nakita mo yung x-ray talaga, iba pa yung x-ray nila sa atin. Nakalutang pa yung mga pang-ibabaw nila, yung mga tinatawag na distal. Nakalutang pa yun. Kaya na ba, hindi na yun masakit. Okay?
Mamaya obserbahan mo, ganunin mo yung kamay niya. Kunyari pag tumayo, natatakot sa akin yan eh, kaya umiiyak pa eh. Mamaya pag pagkatahimik na siya, ganunin mo yung ano. Ganunin mo. Pag gumanon siya, dun yung masakit. Pero na ano na yan, kaya inano ko na eh.
Okay na po siya.
Salansa na yung dito niyan. Ganunin mo, pagka hindi na siya maano. Pagka hindi na siya umiiyak. Pagka ano siya yung, tawag nalilibang na ba?
Opo.
Sa, pitik-pitikin mo saan yung banda.
Pero pag uminda, ibig sabihin masakit pa rin o wala na?
Eh ngayon, siyempre namamagayin, kanina lang amo eh. Normal lang na mamamagayon. Timing lang yun. Pero pagka kasi, pagka kasi na-align na, mga tatlong araw, wala na yan, tatlong araw. Siyempre ngayon, para ka natapilok niyan eh. Natapilok ka, o ina, automatic ilang, ilang minuto, sisingaw na yun, mamamaga ka agad. Diba? Pag natapilok ka, mamamaga talaga kasi napilay ka eh.
Opo.
Pero pagka naayos siya, mas mabilis siyang ano. Kahit pa namamaga siya, pag na-align na yan, kaya pag ginanon mo yung paa mo, tolerable mo na, hindi katulad nung pag pilay, tapos sinaya mo, lalo mamamaga. Okay?
Pero wala na pong pain yan.
Pain pa yung konti. Pero, kaya sinasabi ko sa'yo, kung dito ba talaga o dito. Ako, hindi ko naman alam kung saan talaga. Pero tinrace ko naman na yan. Oo nga, ah. Hmm.
Ganun na.
Namataon sa'yo. Okay na, sige na.
Kailan po.